Ako si Nika, bunso ako sa limang magkakapatid. Pero kahit kailan, hindi ko naramdaman na ako ang bunso. Hindi ko naramdaman na ako ang paborito. Ang totoo niyan, para lang akong palamuti sa bahay, naririyan, pero hindi pinapansin. Lahat ng kapatid ko matatalino, honor student. Tinitingala ng mga guro, inaabangan tuwing recognition. Tuwing may okasyon, laging may mga papuri sina lolo at lola, pati mga tiya ko para sa kanila. "Ay nako, si kuya mo, top 1 ulit. Si ate mo, grabe, cum laude raw. Ikaw, Nika, ano nga ulit ang section mo?" Ang sakit nun, parang hindi lang ako di paborito, parang hindi rin nila alam kung sino ako. Nag-aaral din naman ako, hindi ako tamad. Pero kahit anong effort ko, laging sapat lang para makapasa. Wala akong medalya, walang ribbons, wala ring papuri. Hanggang sa lumaki akong punong-puno ng inggit. Tahimik lang ako, pero sa loob-loob ko, ito yung sinisigaw ko: Kailan naman ako mapapansin? Dumaan ang mga taon. Si kuya naging engineer, si ate nurse sa abroad, yung pangatlo teacher, yung pang-apat accountant. Ako? Wala, high school graduate lang. Hindi ko na rin itinuloy ang college. Hindi kinaya ng utak ko at hindi na rin ako umaasa sa suporta nila. Sa totoo lang, kahit ako ang anak ng magulang ko, pakiramdam ko parang ampon ako. Pero ayos lang. Naghanap ako ng trabaho, sales lady, tindera, call center agent, tagalinis, kahit ano, basta legal, pinasok ko. At doon ko natutunan na hindi lang pala diploma ang sukatan ng tagumpay. Nakapag-ipon ako, nakatulong ako sa nanay ko kahit hindi ako pinapansin dati, at sa mga pagkakataong ang ibang kapatid ko ay nangangailangan ng pera, ako ang pinupuntahan nila. Ako yung hindi matalino, pero ako rin pala ang pinakamadiskarte. Nang magka-stroke si Lolo, ako ang nag-alaga. Lahat ng paborito, abala sa trabaho. Walang makauwi. Ako lang ang naiwan sa bahay. Ako ang nagpapakain, nagpapaligo, nagpapalit ng diaper niya. Walang reklamo. Isang gabi, habang pinupunasan ko ang pawis ni Lolo, hinawakan niya ang kamay ko. Mahina na ang boses niya pero malinaw. "Nika, patawad ha. Dati iniisip ko sayang ka. Pero ngayon, naiintindihan ko, ikaw pala ang pinakamaalagang apo. Hindi mo lang ipinapasa ang exam, pero ipinapasa mo ang puso mo sa bawat ginagawa mo. Hindi ko man nasabi noon, ikaw ang paborito kong hindi ko napansin." At doon, tuluyan na akong naiyak. Hindi ko kailangan ng medalya, hindi ko kailangan ng recognition. Kailangan ko lang pala ng pagkakataong mapatunayan kung sino talaga ako. Ngayon, may sarili na akong maliit na negosyo. Hindi pa rin ako matalino, oo. Pero ako yung taong na hindi sumuko kahit kailan. At para sa akin, mas matalino ang may puso kaysa mga diploma pero walang malasakit.